Valid Balita mula sa Pamantasang Normal ng Pilipinas. Ang kurikulum ng edukasyon sa pagpapahalaga sa panahon ng bagong lipunan sa pamumuno ng dating Pangulong Ferdinand Marcos Sr. Ito ang Uno Nagbabalita.
Sa nakaraang 3 dekada, ang Pilipinas ay sumailalim sa martial law na nagdulot ng pagbabago sa edukasyon, nagkaroon ng patakaran na nagsulong ng New Society na may layuning disiplinahin ang mga mamamayang Pilipino sa pag-unlad ng ekonomiya. Ang edukasyon sa pagpapahalaga ay nagdulot ng malaking pagbabago sa sistema ng edukasyon. Dahil dito, nagsimula ang pagkintal sa karapatang pantao sa pangunahing edukasyon bilang daan sa pagpapanumbalik ng pagkakaroon ng demokrasya sa pagpapahalaga matapos ang diktadurya ni Marcos. Ang 1987 Constitution sinusuportahan para sa karapatan pantao ng Estado Patakaran, Artikulo 2, Section 2. Ang edukasyon sa pagpapahalaga sa panahon na ito ay may prioridad na maging makabayan, pagmamahal sa kapwa, paggalang sa karapatang pantao, pagpapahalaga sa ating bansa at maituro ang karapatan at kaugalian ng isang mabuting Pilipino. Ito rin ay tinuturing na isang instrumento sa pagbabago at pagkakaisa ng mamamayan sa pampublikong paaralan sa pamamagitan ng mga aralin na patungkol sa magandang asal, tamang pag-uugali at pagpapalakas ng karakter.
Noong panahon ng bagong lipunan sa Pilipinas, naging pangunahing focus sa sistema ng edukasyon ang edukasyon sa pagpapahalaga. Sinimulan ito sa ilalim ng pamumuno ni Pangulong Ferdinand Marcos Sr. na nagbigay diin sa paglinang ng disiplina, pagiging makabayan at moral na pagpapahalaga sa mga estudyante. Ang layunin ay pagyamanin ang malakas na diwa ng pambansang pagkakakilanlan at panagutang panlipunan. Isinama ang mga programa ng edukasyong pagpapahalaga sa kurikulum upang itaguyod ang etikal na pag-uugali at kamalayang sibiko. Hinikayat ang mga paaralan na itanim ang mga bertud tulad ng paggalang sa otoridad, pagmamahal sa bansa at pakikilahok sa komunidad. Madalas na binibigyang diin sa pagnilalaman ng edukasyon ang pamana ng kulturang Pilipino, mga pambansang bayani at mga kahalagahan ng kontribusyon ng pag-unlad ng bansa. Dagdag pa rito, sinikap ng pamahalaan na iayon ang mga layunin ng edukasyon sa mas malawak na layunin ng kilusang bagong lipunan na naglalayong mapagtupad ang reformang panlipunan at pambansang kaunlaran. Ang ganitong paraan ng edukasyong pagpapahalaga ay sumasailalim sa mas malawak na pagsisikap ng rehimen na baguhin ang lipunang Pilipino sa pamamagitan ng isang nagkakaisa at
Sa panahon ng bagong lipunan, sa ilalim ng pamumuno ni Pangulong Ferdinand Marcos Sr., ang edukasyon ay nagkaroon ng iba't ibang pagbabago at mga teaching strategies at approaches na naglalayong pagandahin ang sistema ng edukasyon sa Pilipinas. Narito ang ilan sa mga pangunahing estratehiya at pamamaraan na ginamit noong panahon na iyon. Integration of Values Education. Ito ay naaayon din sa Executive Order No. 202, 1969. Isinulong ang integrasyon ng edukasyon sa pagpapahalaga o Values Education sa mga asignatura upang hubugin ang moral at ethical na aspeto ng mga mag-aaral. Ito ay bahagi ng layunin ng pamahalaan na magtatag ng disiplinadong lipunan. National College Entrance Examination. Ipinatupad ito bilang isang paraan upang masiguro na ang mga mag-aaral na papasok sa kolehiyo ay may sapat na kakayahan at kaalaman. Ito ay bahagi ng pagsusumikap na mapataas ang kalidad ng mga mag-aaral na pumapasok sa higher education institutions. Tinatag ang mga bagong programa na tumutugma sa disenyong inilatag ng PCSP o Presidential Commission to Study Philippine Education.
Itinatag ang Philippine Center for Advanced Studies sa UP Los Baños, College of Fisheries sa UP Visayas, Health Sciences Center sa UP Manila, at Asian Institute of Tourism, School of Economics, College of Business Administration at Transport Training Center sa UP Diliman. Ang mga teaching strategies at approaches na ito ay ilan lamang sa mga naging bahagi ng malawakang pagsisikap ng Administrasyong Marcos na pagandahin at gawing mas makabago at epektibo ang sistema ng edukasyon sa Pilipinas upang makasabay sa pandaigdigang pamantayan.
Ang programa ng edukasyon sa pagpapahalaga noong panahon ni dating Pangulong Ferdinand Marcos Sr. at ng DepEd Matatag 2023 K-10 GMRC o Values Education Program Curriculum. Ito ay sumasalamin sa magkaibang sosyo-politikal na konteksto at magkaibang pilosopiyang pang-edukasyon. Sa panahon ni dating Pangulong Ferdinand Marcos Sr., ang edukasyon ay nakatuon sa otoritaryan na pamamaraan at nasyonalismo. Samantala, sa DepEd Matatag Curriculum 2023, binibigyan diin ang demokratikong halaga tulad na lamang ng kritikal na pag-iisip at pagiging aktibong mamamayan. Makikita ang pagkakaiba ng focus ng edukasyon noong panahon ni Marcos at sa kasalukuyan. Ang kurikulum ng DepEd Matatag 2023 ay nagpapakita ng pagbibigay diin sa pagkakaiba-iba at pagiging kabilang, na kabaliktaran ng homogeneous na pagtingin sa kultura at ideolohiya noong panahon ng dating Pangulong Marcos. Layunin ng DepEd Matatag Curriculum 2023 ang buong pag-unlad. Kabilang na rito ang emosyonal, panlipunan at etikal na pag-unlad, na kakaiba sa indoktrinasyon at kakulangan sa kritikal na pag-iisip ng dating sistema. Ang kurikulum ng DepEd Matatag 2023 ay nagtataglay ng pagtataguyod ng karapatang pantao at katarungang panlipunan na hindi gaanong binigyang diin noong panahon ni Marcos, kung saan mas nakapokus sa kaayusan at katatagan. Ang mga paraan ng pagtuturo sa DepEd Matatag Curriculum 2023 ay mas interaktibo at partisipatibo kumpara sa posibleng mas tradisyonal at otoritaryan na mga pamamaraan noong panahon.
Ang edukasyon sa pagpapahalaga ay naging prioridad noong panahon ni Marcos Sr. Ipinamalas ang katangian ng isang mabuting Pilipino na maging makabayan, magkaroon ng pagmamahal sa kapwa, paggalang sa karapatang pantao at moral na karakter. Ang pangunahing tunguhin ng edukasyon ng pagpapahalaga ay ang paglinang ng disiplina, pagiging makabayan at moral na pagpapahalaga sa mga estudyante. Noong rehimen ni dating Marcos Sr., binigyang diin ang nasyonalismo na kadalasang nagtataguyod ng karapatan sa pamahalaan, pagpapangaral sa bansa at sa mga lider nito. Gayon din sa ilalim ng pamumuno ni dating Pangulong Ferdinand Marcos Sr., ang ilan sa naging paraan at estratehiya ay naglalayong pagandahin at mas maging makabago at epektibo ang sistema ng edukasyon sa Pilipinas at matugunan ang ekonomikong pangangailangan ng mga mamamayan.
Hanggang dito na lamang ang balita para sa araw na ito. Maraming salamat, Pilipinas. Muli, ito ang Uno Nagbabalita para sa Valid Balita.